Well, uh, ever since, uh, that's the core advocacy of Ako Bicol Party List, education and the health sectors. These are the uh, advocacies of Ako Bicol na patuloy nating ginagawa at gagawin natin upang uh, maitaguyod natin yung kaunlaran ng ating Rehiyon Bicol. Uh, makakatulong to sa bawat estudyante na recipient ngayon in furtherance with their study. In this digital age, meron dapat silang tool eh. And that tool is a, a computer or a laptop uh, na kung saan makakatulong sa kanilang uh, pag-aaral and all the research. Congratulations to the seventy-five uh, qualified students uh, who benefited uh, from this program. Sana magamit talaga nila sa uh, pagtataguyod ng kanilang uh, pag-aaral.
We aim to bridge the digital divide and promote equal access and opportunities para walang maiiwan na learner, walang maiiwan na educator, walang maiiwan na school, walang maiiwan na community. Sabay-sabay tayong gagamit ng digital tools.
Uh, on behalf sa Municipality of Rapu-Rapu, uh, nais kong pasalamatan yung D I C T and Ako Bicol Party List uh, sa pang panginginutan nila Kong Zaldy Co and Kong Pido Garbin and Kong Attorney John Chan sa ano nila effort na matawan nin matawan nin laptop ang mga stud- student namin from Rapu-Rapu. Uh, malaking bagay yon sa especially pagpalakasin yung dig- digital literacy namin uh, ng mga estudyante natin sa Rapu-Rapu.
Ako po pala si Jeric C. Brillantes, fourteen years old, taga San Vicente, Tabaco City. Nag-aaral po ako sa Tabaco National High School. Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo po sa akin. Malaking suporta na po ito para mas mapadali ko po ang pag-aaral ko kasi may access na po na gagamitin ako para mapabilis ko po yung pag-aaral.
Ako po si Elijah Christopher Hasareno. Uh, I'm twenty-three years old and taga Cabangan, Legazpi City po. Sobrang ano lang po ako, sobrang excited and masaya kasi syempre sa uh, medyo matagal rin na naghintay and talagang magagamit ko rin kasi siya. Hindi lang sa school and sa magiging work ko. So sobrang magiging ano siya, parang uh, magiging laking tulong siya sa akin sa mga ano, sa mga susunod pang chapter ng buhay ko.
Um, thank you so much dahil binigyan niyo kami ng opportunity na magkaroon ng laptop, especially sa Ako Bicol kasi um, hindi namin ito kayang bilhin, especially dun sa training, ma'am. Super magagamit mo yan, especially future teacher kami.